So ayan mga kababayan, nandito po kami ngayon sa Ihawan.
Hello, sir. How are you?
Hi, fine. Hello, how are you?
Bye.
Hi.
How much the mishkak?
Um, uh, Mister two hundred per pieces.
two hundred per pieces?
Yes.
Need twenty pieces.
How about the burger?
Burger, uh, classic beef burger, one real, and classic uh, chicken burger, one real, three hundred.
No, uh, classic beef. Ha?
It's like egg, big beef burger.
Ay, oo nga, may mga ano din siya, oh. Yan ang mga ano.
Eh, baka kutsara kasi ini. Yan na lang. Classic beef burger na lang.
Oh, correct.
Brother.
Classic beef burger lang, brother.
Yes.
Come here. So, ayun po kayo po nag-ihaw-ihaw dito. Video mo ako, Mark, na gano'n ako nag-iihaw, Mark. Yes. Hello, ako po yung kailangan. Ito po ang trabaho ko ngayon.
Yes.
<laughs> Ang for the meantime, ako po ay nag-ihaw-ihaw. Bili na po kayo, ate, ale, bili, bili.
No. Put also, put
Bili na po kayo, sir.
How much this one, brother?
Ah, this one po is uh, free for you. Kain na po kayo. Ikaw, ate, anong <laughs> ate, pumarito ka, ate, dito mo ano ka dito. Ate, hindi ka ng ano pagkain mo. Libre lang ito. Huwag ka nang mahiya. Hmm. Ha, brother? I, I want to help you, ha?
Our is twenty.
Yes, twenty pieces.
No problem. No, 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 no need, no need.
twenty pieces, brother.
Okay.
Brother.
Yes.
Need four burger. Classic beef.
Yes, burger classic beef.
Okay.
That
No problem.
Ito pong aking extra dito, extra uh, trabaho ko po dito sa uh, Gitnang Silangan sa
one have price or no? Have price or no?
Uh, beef burger one real, bro.
Oman po. Pag po kalapos ng trabaho sa unang trabaho ko, dito naman po ako ngayon
Free? Free?
Per pieces.
nag-ihaw-ihaw.
Have
Kaya po kung sa
Free price?
price or no?
ano, punta na po kayo dito mga kababayan ko at ako po ay
One real.
No free?
puntahan ninyo dito.
Give five hundred by sub price.
Walang free.
No, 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 no.
Hey, my brother, price please.
Beef, uh, Australia beef.
Give me price also, brother.
No.
Palipat mo yung upuan.
I need the price, brother.
Beef burger uh, four. Sa twenty pieces mishka.
Okay. Okay.
The, the, brother, this one is ano, finished already.
Then give the five hundred by sa the normal price.
This one is finished.
This is their normal price one real.
So ito, ito po ang trabaho
Before
You know?
ko.
you have, I have five hundred.
No, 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 no.
Kaya po ako na dito ngayon para po mag-ano,
They are uh, fourteen year one real. This same beef burger.
mag-ihaw po.
fourteen years.
We will make it before lang.
No, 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 no. five hundred before.
No, no, no.
eight hundred offer before. Uh, plate
So you cannot give us like five hundred by
So ayan na po. Ito po ang ano.
Free, free.
It's free, brother. Why?
Five hundred. Free, free.
Yes, it's free.
and five hundred tip, bro.
Yes, free the chips.
five hundred tip, have inside.
then uh, anong drinks na lang lang?
Ay, ako sa, sa akin ay tubig ang drinks ko.
My
So ayan po mga kasama ko.
Sprite.
Brother, give burger sauce, ha?
So ayan po.
Two like this, ha?
আরে এটার Password দিলে খুলে না
Burger sauce, brother. Burger sauce ang ano, mausok.
এটা জানা তো
So ganito po ang ano niyan.
এটাই তো আগে বন্ধ বন্ধ
Pag ano po, luto na po, ganito po.
হইতো না তা হইতে কইতাছে
So ayan po. Oh. Ito luto na ito na andito eh. Hindi pa inaano ni kuya.
Ito po, ayan po ang pagkakaano ng luto nila. So kung makakita niyo po talaga po ay talaga naman po ang sarap ng kanilang ihaw-ihaw.
I will uh, remove.
So ayan po, at yan po yan. So may isa po po dyan. Ito po ang Peyus Grill. So ayan po ang Peyus Grill. Kung saan po ay kami po talaga dito ay kumakain. So ayan po. Ayan po, mga kalapit pa po dyan sila. So ayan, marami po sa kabaan po. Mahaba po yan. Ayan, dyan pa po sa kabaan na yan. Ayan, dun po sa dulo na yun, marami pong ihaw-ihaw dito. Pag ganito pong gabi, marami pong ihaw-ihaw sila dito. Mamimili po kayo kung ano pong masarap na pagkain. Pero dito po napili namin ngayon for the meantime kasi nga po masarap ang pagkain nila dito. At saka po itong barbecue na to talaga pong masarap at talagang dinadayo sa kanila. At mura lang po talaga. At yan may burger po yan. Ayan o. So may burger pa po. So ayan po. Say hi to my vlog, brother. You, where are you from?
Hi, I'm from Bangladesh.
Uh, this is from Bangladesh. So, diba? Very handsome person. This is finished already?
Oh, not finished.
Finish?
Not finished.
Ah, okay.
Uh, two, three minutes.
Ah. So, ayan po. This more?
But big burger.
More, ah, this is big burger.
Yes.
Ah, hello, brother. Hi.
I'm good.
Where are you from?
I'm from Nigeria.
Nigeria. Say hi to my vlog. Hello.
Hi, how you doing?
Hi. Fine. Thanks so much.
You are from Filipino?
Yeah, Philippines. I came from Philippines.
আইছে আইছে চালু হয়েছে।
So ito po ang burger na po. Ito naman po ang <laughs> burger na niluluto nila. Ganito po ang burger nila. Iniihaw lang din po dito ang burger na kanilang niluluto dyan. So ayan, kung nakita po ninyo, iniihaw din po dyan ang burger.
তো কোনো টিপ দিলে নাকি?
Kasi may order po kami apat na pirasong burger. So ayan po, iihawin po nila yan. And then yan po talaga ang, ano, tapos yung pong barbecue, ayan, barbecue, yung pong tawag dito. Ayun po, ah, tinapay mamaya pa po later to be follow pa po yun. So ayan po ang pagluluto nila. Ganyan po ang pagluluto ng hamburger.
والله مسكينة شوية مشكلة.
So ayan. You can ba, balik this one. Baliktarin mo.
Burger?
Baliktarin mo, brother. Ay, baliktarin this one. Beef. This is twenty pieces, this one.
Twenty pieces.
O, ganyan po ang pagkatapos niyan. So ayan, binabaliktad na po siya. O, so ayan po. Ay, ang usok naman na.